Good morning, mga kabarangay. Luto muna tayo ngayon. Kararating ko lang galing sa duty. Kararating ko lang galing sa pagdu-duty. Luto muna tayo. Bili tayo ng yelo pala. Yelo pala. Mainit na. Mainit na, mainit na. Mainit na, mainit na. Bili. Yelo nga.
Wala pa.
Aray. Walang yelo. Sa kabila. Pabili. Yelo. Yelo. Laging sarado itong tindahan mo, madam. Laging sarado to, ah. Pinto mo, ah.
Yelo.
5 piso ang. Wala ka bang buo? Buo na yelo. Yung buo? Ice cube lang, sige. Ice cube.
Yeah.
Yes! Mainit ang panahon. Bundok na bundok sa amin. Ayun, oh. Papuntang ilog yaan. Ayan.
Ito yung mata ko ah.
Umuwi pa ba dyan si Baba? Sir, umuwi pa ba dyan? Wala na.
Sino?
Si Baba. Yung driver ng ano?
Ayaw, hindi ko makilala yun. Grabe naman kasi yan talaga naman na padlock na yan, oh. Ha? May sakit? May sakit?
Sakit sa itlog.
Masakit ang itlog? Masakit daw ang itlog. Yan. Lo. May oras na kayo, tumba. Ay. Sige daw. Ginaganon niya para maluto. Ayan, hinalo-halo.
Yan ang sikreto para di mahilaw ang ano, sinaing. Tapos, ito. Tingnan nyo. Lagyan natin ng plastic. Kasi singaw yung ano eh, takip. Singaw ba ang takip? Yan, ganyan. Yan. Yan ang sikreto para hindi mahilaw ang sinaing. Takip-takip lang ng plastic. Tawag tayo sa barangay. Checkin natin kung tinuloy yung pagtambak nila sa daanan.
2, 3.
0105. Putang ina mo. Kupal.
Go ahead, go ahead.
Nag-umpisa na kayo magtambak?
Negative, hindi dumating si Ebok. Wala kaming katulong ni Eric. Wala si Ebok, over.
Okay. Ih, nalaglag pa na naman cellphone ko. Aray, durog tayo dyan. Lala. Parang may sapi talaga rito ah. Siguro cellphone na to, pag 10 laglag na. Bira, ano man oh. Mga 10 palit ako ng LCD ah. Di pa ako nakakabawi. Paypayan ang sinaing.
Tingnan natin mamaya kay mano, kabarangay. Maano na yan mamaya. Lutong-luto, luto na yan talaga. Sinaing ko. Dahil sa sekretong plastic lang ang katapat niyan. Kapag may hilaw ang sinaing, huwag niyong bubuhusan ng tubig. Basta ang gawin nyo, ilagay nyo lang ang plastic dito sa sinaing nyo sa ibabaw para hindi nakakasingaw ang tubig ng sinaing. At ma-absorb yan ng sinaing. Ng bigas pala. Kaya sa hindi pa alam yung sekreto na yan, alam nyo na ngayon. Ayan, sinusundan ako ng usok ah. Mali kasi. Ala, ano pala yung yelo pala na binili ko. Hindi ko pala nilalagay. Gasti. Ano? Aray, natutunaw na. Yawa naman yung sinaing. Itong gatong to.
Chicken daw. Oh, see? Di ba luto na? Ayan yun. Napakabisa na teknik na yan. Tanggalin natin yan. Tapos tanggalin. Para makasingaw na siya. Ayan, may bago kayo natutunan sa akin. Hindi lang kanta ang alam ko. Marunong din ako sa ibang bagay pa at ibang paraan ng buhay. Hanggang dito na lang. Thank you sa manonood sa akin.